Ang salita ng Diyos na mula sa Genesis Kapitulo 1 versikulo 2. At ang lupa ay walang anyo at walang laman, at ang kadiliman ay sumasa ibabaw ng kalaliman, at ang Espiritu ng Diyos ay sumasa ibabaw ng tubig. Ang Genesis Kapitulo 1 versikulo 2 ay isang talata na nagbibigay liwanag sa simula ng paglikha ng Diyos, bago pa man nagkaroon ng kaayusan at buhay sa mundo. Mas mahigit, at ang lupa ay walang anyo at walang laman. Ipinapakita nito na ang mundo sa simula ay isang lugar na walang porma at tila walang kabuluhan, walang structure o sistema. Parang isang blankong canvas na naghihintay ng paghubog. Mas mahigit, at ang kadiliman ay sumasa ibabaw ng kalaliman. Ang tanawin ay punong-puno ng dilim at kawalan. Ang kalaliman ay maaaring magpahiwatig ng isang malawak at walang katapusang tubig o espasyo, na simbolo ng misteryo at kawalang tiyak. Mas mahigit, at ang Espiritu ng Diyos ay sumasa ibabaw ng tubig. Sa gitna ng kawalan, naroon ang Espiritu ng Diyos na kumikilos. Ang imahe ng Espiritu na sumasa ibabaw ng tubig ay nagpapakita ng kanyang aktibong presensya at kapangyarihan. Parang isang tagapaglikha na nagbabantay at naghahanda ng lahat para sa susunod na yugto ng paglikha. Paliwanag para sa tagapakinig. Ang talatang ito ay nagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos na magsimula mula sa wala. Sa kabila ng kawalan at kadiliman, ang presensya ng Diyos ay nagbibigay ng pag-asa. Ito rin ay paalala na sa gitna ng ating sariling kadiliman o kawalan sa buhay, naroon ang Diyos na kumikilos upang magbigay ng kaayusan, liwanag, at layunin.